Araw-araw ay nasasabik si Raychell sa practice nila ni Alejandro. Kahit ilang oras silang nag-ensayo ay walang kaso sa kanya. Kung maaari lamang ay hihilingin niya rito na hanggang madaling araw nila gawin iyon. Ang masaya sa pagparating na ito sa kanya. Sinasabi nito kung anong oras ito uuwi para sa practice nila. Hindi tulad noon na hapon na hapon na ito nakakauwi. Ngayon alas tres pa lamang ay naroon na ito at handa nang sumayaw. Iba ang pakiramdam niya kapag nasa bisig na siya nito. Para bang doon ang talagang lugar niya sa mundo. At marami ng pagkakataong gusto niyang sabihin dito ang totoong siya. Kaya lamang ay pinipigilan siya ng babala sa isip niya. Mahirap na. Mas maganda na yung sigurado. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon nito sa sasabihin niya. Iniisip niyang baka mamaya ay matakot ito, lalo na tinawagan niya si Penpen at sinabi nitong narinig daw nito ang sinabi ni Martin na kapag nalaman daw ng lalaki kung kaninong kaibigan niya siya sumama, ay idedemanda nito ng kidnapping ang taong iyon. Siyempre alam niyang hindi makakarating sa anumang korte ang panakot na yun ni Martin sapagkat hindi siya papayag na mademanda si Alejandro. Kaya lamang ay malaking perwisyo yun. Isa pa ay nakakahiya. Lalo siyang nabubuisit kay Martin. Ang sabi ni Penpen ay talaga raw galit na galit ang lalaki nang malamang nakaalis pa siya sa kabila ng mahigpit na seguridad. Paano na raw ang anak nila? Iyon daw ang bukang bibig nito sa mga magulang niya. Isang bagay na lalong nakakapagpainit ng ulo niya sapagkat isa lamang malaking kasinungalingan iyon. Nauunawaan niya kung bakit ibig panindigan ni Martin ang kasinungalingan na iyon at kung bakit gustong-gusto nitong makita na kaagad siya. Kapag nga naman tumagal ay hindi sila naipakasal, ay tiyak na malalaman ng mga magulang niya ang lahat at ito ang lalabas ng sama. Kasalanan ito sa pagsisimula nito ng isang kwentong base lamang sa isang malaking kasinungalingan. Kapag natapos na ang malaking gulong iyon, ay sasabihin din niya kay Alejandro ang lahat. Siyempre ay hihingi siya ng tawad dito. Sana ay mapatawad siya nito. Mukhang madali naman siyang mapapatawad nito. He seemed like a sensible person. Isa pa ay sadyang mabait ito. Maaaring mainis ito lalo pat bukod sa ensayo nila ay umuuko pa rin ng oras nila ang pag-aaral niya ng abakada. Pero mauunawaan din siguro nito ang lahat. Naaaliw siya kay Alejandro. Minsan nga ay ibig niyang isipin na nahuhulog ng loob nito sa kanya. Noong isang linggo lamang ay ibinili siya nito ng bag at ilang mga gamit. Galante rin ito. Hindi yung tinda sa tiangge ang ibinili nito sa kanya. Kahit sinabi niya rito huwag na siyang ibili ng kung ano-ano, ay patuloy ito sa pagbili. Nagpasadya pa ito ng damit na isusuot niya para sa contest. Bukod sa mga bags at damit, ay binilhan din siya nito ng elementary textbooks. Bago o matapos ang pagsasayaw nila, ay tinuturuan siya nitong magbasa at magsulat. Sinasakyan na lamang niya ito at sa tuwing makaka-perfect score siya sa exam na ibinibigay nito, kulang na lamang ay magtatalon ito sa tuwa. Sa dalawang linggong pag-aaral nila, ay alam na niyang isulat ang lahat ng letra ng alpabeto. Kung malalaman lamang ng mga kaibigan niyang nangyayari sa kanya, malamang na matawa ang mga ito. But then she didn't have any close friends anymore. Hindi niya alam kung bakit nagkandalawalaan na Ang mga malalapit na kaibigan niya. Siguro ay dahil tamad siyang mag-email at hindi niya nasasagot ang sulat ng mga ito sa kanya. Sa Pilipinas ay talagang wala siyang masasabing naging malipit sa kanya. Nang bumukas ang pinto ay napatingin kaagad siya roon. Ngiti-ngiti si Alejandro. May dala itong malaking kahon. Isukat mo na, bilis. Nahulaan niyang iyon ang isusuot niya sa contest. Isinukat nga kagad niya yun. Bagay na bagay yun sa kanya kahit pa nga nabaduyan siya sa matingkad na dilaw na kulay niyon. Iisa ang strap niyon, malapad na slanted. Punong-puno yun ng beads. Maikli lamang iyon. Ngunit ang laylayan ay mayroong magalaw na mga tali. Okay ba? Natawa siya sapagkat nakanganga lamang si Alejandro. Isa pa yun sa mga gusto niya rito. Kung ano ang nadarama nito ay ipinapakita nito sa kanya. Maya-maya ay umismid ito. Hubad, hubad, papalipatan ko. Bakit? Nalutulala ka nga. Gusto mo bang makita ng buong bukagdot ang kayukot mo? Ano yun? Yun ang makikita sa'yo kapag sumayaw kang yan ang suot. Pero sa isang araw ng sayaw, magsishorts na lang ako. Sa loob. Hindi, hindi. Padadagdagan ko yan. Bilis na. Napilitan siyang tumalima. Kasama siya nang ibalik sa patahian ng damit. Sa isang araw pa raw mababalikan yun. Reklamo ito ng reklamo sa mananahi. Natatawa lamang siya rito. Hindi niya inakalang konserbatibo pala ito. Nang makauwi sila ay nagpractice kaagad sila. Hindi lang minsang inakala niyang hahagkan na siya nito. Pero sa huling sandali ay hindi natutuloy iyon. Hindi tuloy niya malaman kung bahagi lang yun ng sayaw nila o talagang napupukaw na ang interes nito sa kanya. Unti-unti niyang naiisip na uubra naman kung sakaling magkaroon sila ng relasyon. At bakit naman hindi? Sa palagay niya kapag may sariling sasakyan ay limang oras lang ang layo ng lugar na iyon sa Manila. Kaya niyang tiisin ang haba ng biyahe. At ito na rin mismo ang nagsabi na minsan kada isang buwan ay lumuluwas ito. Nitong huli lamang hindi dahil sa pagpapractice nila. Why not? Have you forgotten he's joining the stupid dance contest because of a girl? Lihim siyang napabuntong hininga habang panay ang sayaw. Oo nga pala, ang Heidi na iyon na hanggang ngayon hindi pa niya nakikita. Noong huling dumalaw si Alejandro dito, anumang pagpipilit niya sa binata ay talagang hindi na siya isinama nito. Pagkatapos ng dip ay kakapit siya sa balikat nito at habang nakatitig sa isa't isa, ay aalayan siya nito ng patayo. Iyon ang paborito niyang bahagi ng sayaw. Noon ito madalas na parang natitigilan, tulad na lamang sa pagkakataong iyon. Ayaw niyang pumikit. She didn't want to miss anything. Ngunit tulad ng dati, kung ibig man nitong hagkan siya, hindi nito itinuloy iyon. Kailangan niyang aminin na kadalasan ay frustrated siya at gustong matuloy ang halik na iyon. Nagpapagulo sa gabi niya ang naaantalang halik. O tama bang sabihin naaantala o talagang imahinasyon lamang niya na gusto siyang hagkan ng binata? Maybe that was why she was having sleepless nights because of it. Hindi niya alam kung ano ba talaga.
Sa ikalawang round ng practice ay ganoon na naman ang nangyari. Sa pagkakataong ngayon ay mas matagal siyang tinitigan nito at tumaas baba pa ang Adam's apple nito. Lumapit ng husto ang mukha nito sa kanya. Noon lamang nangyaring nagkalapit ng ganoon ang mga labi nila. Isang palito ng posporo na lamang ang pagitan. Pero umunat ito. Time out. Pagod na ako. Oh, pagod o gusto mo ko halikan. Hindi na siya nakatiis. Ano kamo? Narinig mo? Hindi ko narinig. Pakiulit. Alam niyang nananadya ito. Sa inis niya ay lumapit siya rito. Ipinatong ang mga kamay niya sa balikat nito saka inilapit ang mukha niya rito. Ganito ang sinabi ko. Lumapit ka. Parang gusto mo akong halikan. O parang ganito. Oo. Ano masasabi mo? Natigilan siya ng siil nito nang halik ang mga labi niya. Raychell felt like she was floating. She and Alejandro were surely levitating. Nakakadalang halik nito. Nakakalasing. He tasted the stink. His lips were so soft and nice to kiss. She could go on kissing him forever. But he stopped and turned his back on her. Panay ang palatak nito. Ikaw kababae mong tama o naghahamon ka ng halik. She was speechless. Tama ba namang iyon pa ang sabihin nito? Nagpatuloy ito. Mabuti na lang at ako ang lumapit sa'yo. Paano kung si Pedro ang kasayaw mo? Ganyan din ang gagawin mo. Eh sira ka naman pala, bakit ko hahalikan yun? Eh pangit yun. Yan ang napapala mo. Nanunukso ka kasi. Siyempre lalaki lang ako. At kung anong dahilan ay napikon siya sa sinabi nito. Alam niyang mahilig itong mag-joke. Pero sa pagkakataong iyon, parang totoo sa loob nito ang sinabi nitong iyon. Ano ang itatanggi nitong hinalikan siya nito dahil gusto rin nito? Di kita tinukso, ewan ko sa imo. Kaysa humaba pa ang sagutan nila ay tumalikod na lamang siya at nagtungo sa silid niya. Parang gusto niyang magsisi na tinalikuran ito. Baka isipin nitong dinibdib niya ang lahat. Pero totoong dinibdib niya. Siguro ay sensitibo lamang siya sa mga sinasabi nito sa ganoong bagay. Damn, she wanted so much for the guy to kiss her, and when he finally did, he said it was because she teased him. It sucked. Maya-maya ay nakarinig siya ng pagkatok. Binuksan kaagad niya ang pinto. Nagkakamot ng ulo si Alejandro. Ano? Ikaw naman kasi, hindi ko talaga sinasadya. Inakala ba nitong ikakatuwa niya ang sinabi nito? Pero sinakay na lamang niya. Hindi na niya palalakihin pa ang mga bagay na yun. Okay lang, sensya ka na. Nanatili lamang itong nakatitig sa kanya. Parang may sasabihin pero walang salitang lumabas sa bibig. Sinalubong niya ang tingin nito. Maya-maya ay tumikhim ito. Tila naaalangan na ngumiti. Aral tayo, gusto mo. Inaantok na ako eh. Okay, sige, pahinga ka na. Ang sweet dreams, malamig ang panahon ngayon. Baka gusto mo ng mas makapal na kumot. Dili na dong, sige. Isinara niya ang pinto. Damn, she felt awful inside. Parang ayaw nang magtungo sa plaza ni Alejandro. Parang tinatamad na siyang sumali sa contest. Tanga ka talaga. Ilang buwan mong pinlano ito tatalikuran mo. Tandaan mo sasagutin ka na ni Heidi.
Napabuntong hininga siya. Naisip niyang kaya siguro siya nagkakaganon na dahil hindi siya masyadong pinagpapapansin ni Tentay mula nang hagkan niya ito. Formal na formal ito sa kanya. Kung hindi niya kakausapin ito, hindi ito iimik. Halatang masama ang loob nito sa kanya. Pero natural lang para sa kanya na ibaling dito ang sisi sapagkat ito naman talaga ang may kasalanan kung bakit hinagkan niya ito. Tinukso siya nito. Kung alam lang nito ang tagal na niyang nagtitimpi upang hindi magkalapat ang mga labi nila. Pagkatapos ay bigla na lamang siyang nilapitan ng ganun. Natural hindi na siya napigil ang sarili niya. Mukhang katakam-takam ang mga labi nito. Lalo at walang make-up ito nang mag-ensayo sila. Ginawa na niyang patakaran na sa tuwing may ensayo sila ay hindi ito maglalagay ng makeup para hindi yun humuhula sa mga damit nila. Bukod doon, syempre ay ginaganahan siya kapag maganda ang kasayaw niya. Hayaan mo na lang siya, hindi naman siya kasama sa plano mo sa buhay. Si Heidi ang gusto mo, saka hindi naman sa pagmamaliit kay Tentay, marami pa siyang kakaining bigas. Napabuntong hininga siya. Kailanman ay hindi niya naisip na may diskriminasyon din pala siya sa sistema niya. At ngayon ay mapakla na sa panlasa niya ang mga naisip niya. Ang kaso ay naroon iyon. Kung tutuusin ay wala siyang masyadong alam tungkol kay Tentay maliban sa nasa Capiz ang pamilya nito. Hindi kaya ginamitan sa siya ng manika at aspil para hindi na ito maalis sa isip niya kahit alam niyang wala siyang mararating. Ah, hindi niya alam. Masyadong ginugulo ng babaeng yun ang isip niya. Bago ito dumating ay handa siyang magmukhang tanga para kay Heidi. Ngayon ay parang ayaw na niyang sumali pa sa contest dahil lang hindi siya kinakausap ni Tentay. Kumuha na siya ng baklang magme-make up dito. Kanina pa ito inaayusan sa loob ng silid. Naiinip na siya. Gusto na niyang makita kung ano ang itsura nito ngayon. Balita niyang siyang pinakamahusay sa buong bukagdot ang baklang nakuha niya at ang mahal nitong sumingil. Maya-maya ay lumabas na mula sa silid ang bakla. Ngiting-ngiti ito. Papa, sure kang maid mo siya. Bakit maganda ba talaga? Winner na winner. Ang aking obra, Tentay. Labas ka na. Lumabas nga ang babae. Parang nahihiya ito. Muntik na namang malaglag ang mga panga niya. Kailan ba titigil ang babaeng ito? Napamanghain siya. Hindi kalabisan kung sasabihin niya ito ang pinakamagandang babaeng nakita niya. Mukhang artista ito sa gabing iyon. Ang gown nito ay pinabawasan niya ng sequins, pinadagdagan niya ng tela at gumanda ang epekto niyon. Mukha itong prinsesa. Bahagya lang itong sumulyap sa kanya. Tara na. Sige, simpleng sabi niya. Halatang may hinampo pa rin ito sa kanya. Ang sabi nito ay okay lang dito ang lahat na wala silang tampuhan. Mas maganda pang sinabi niya lang nitong mayroon kaysa sa ganun. Ginamit nila ang kotse niya. Salamat at nakisabay ang bakla na manunood din daw ng contest at ito ang nag-ingay sa sasakyan. Mabuti pa ito. Kinakausap ni Tentay. Siya hindi pinapansin ng dalaga.
Nang makarating sa plaza ay naiilang siyang kausapin si Tentay kaya nanahimik na lamang siya. Pagkatapos lumapit sa registration table, ay nagtungo na sila sa backstage kung saan naroon ang mga kalahok sa contest. Walang panama kay Tentay ang mga babaeng naroon. Sa katunayan ay napapatingin ang lahat dito. Kalmado lang ito, isang bagay na lubos na ipinagtataka niya sapagkat mukhang walang kakaso-kaso rito ang pagsali sa contest. Ang ibang nasa backstage ay parang tuliro at nag-iensayo na. Okay ka lang, tumango lamang ito bilang tugon. Siya yata ang natensyon, siyang hindi mapakali at hindi dahil sa contest. Hindi naman niya malaman kung anong sasabihin dito. Nakahalukipkip lamang ito nakaupo at nakadikwatro. Parang baliwala rito ang tingin dito ng lahat ng naroon. Sa isang banda ay tuwang-tuwa siya sa pagkakalmante nito. Bruhang babaeng ito. Akala mo talaga ay professional. Talo na ba natin sila? Ha? Sa atin na ba ang trophy? Ang sarap sanang biruin ito pero paano niya mabibiro ito kung suplada rin ang dating nito? Ganun pa man ay sumubok pa rin siya. Okay ba? Bahagyang tinanguan niya ito. Ngiting-ngiti. Atin na ba ang trophy? Panalong panalo na ba tayo? Bahaglayang silang nilingon nito at ngumiti. Ngunit alam niyang pilit na pilit lang ang ngiti nito. Kaunti na lamang at ismid na yun. Parang nanghina siya. Nakatunganga lamang siya sa tabi nito. Naghahagilap kung anong maaaring sabihin niya rito para matuwa naman ito sa kanya. Ang kaso lahat ng maisip niya ay parang sablay sabihin. Nakontento na lamang siya sa pagtunganga roon hanggang sa magsimula na ang contest. Sumilip siya sa stage. Maging si Tentay sumilip din sa unahan niya. Amoy na amoy niya ang buhok nito at parang gusto niyang kabigin ito. Sa bewang sabihin ditong patawarin na siya nito. Ang kaso ay may pumipigil sa kanya. Si Heidi na noon ay napatingin sa kanya at kinawayan siya. Kumaway rin siya. Galingan mo. Iyon ang ibinuka ng mga labi nito. Oo, ang ibinuka naman ng mga labi niya. Good luck, anito. Salamat. Buka ng mga labi niya at ngumiti ng todo. Parang nasanay na siyang sa tuwing kakausapin siya nito ay malapad na malapad ang pagkakangiti niya. Ngayon ay parang hindi totoo sa loob niya ang ngiti niya. Napabuntong hininga siya. Siya ba si Heidi? Tanong ni Tentay. Ha, oo. Sasagutin ka na niya mamaya. Ayos na. Tumalikod na ito. Para siyang hinang-hina. Lumong-lumo. Tentay, ano ka ba? Pansinin mo naman ako, utang na loob. Huwag mo na akong pagsupladahan. Please naman.